Okay, loves. Meron ka lang. 30 minutes lalabas na si TOYO Liit. So yun, nasa loob na si Love. So tatawagin na lang ako pagka lalabas na si baby kasi marami pa procedure doon. So dito muna tayo. Nakakakaba pala to. Kinakabahan ako. Alam, hintay muna. Mag-ahit muna kasi ako ng bigote pa dito.
Oo, kalahati na lang.
Kalahati pa. Paano kasi kayo? Tapos nakapagbihis ka na.
Oo.
O, anong oras tayo lalakad? Ahit muna.
Nag-ahit ka talaga.
Parang baby. Siyempre. Di ba?
Ba't may excuses?
Eh, paano ng bote?
Ay, dadali namin to. Sawa, may gusto ka?
Oh. Ano yan? Ayan. Asa tayo?
Ito.
Oh, ano yan?
Mga pagkain.
Ba't ba pagkain tayo, pupunta tayo ospital, mga anak ka? Hindi tayo magpipiknik. Ay, magutom ka eh. Ano ka doon, patutulugin ka na doon. Tigilan mo na yung mga pagkain. O, gusto mo, dali mo na ito lahat. O, mga sito mo. O, dali mo na ito doon, o, para meron, yung sa rep doon, meron ka ng drinks para sa mga bisita na din. O, ayan. O, di ba?
Dalhin to lahat?
O. O, dali mo na yung lahat para ka ng picnic. O, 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 o. Ayan, para lahat ng dadalaw doon, meron kang panginumin. O, o. Ayan, o. Oo nga, o. Dali mo na rin doon. Baka may gusto pa mag-inom doon. Lagyan mo na rin ng Jack Daniels. <laughs> O, baka mag... O, okay, mo na yan. Pero parang ano ah, wala bang ano, spicy. Ito ano, manganganak na lang.
Magutom sila ba?
Mag-ice cream pa. O, ano?
Gusto ko lang, papatanggal ng ano.
Ah, saan nakita ng ganun, te? May nakita ka na ba ganun? Mag-iinom pa nga to eh, Emperador.
Pwede na natin yan.
Ha? Emperador Love, sabi mo?
Pwede daw.
Ito, original. Hindi tayo magbabakasyon. Para magbabakasyon ah. Pero masarap. Mga anak na, kakain ka pa ng kakain ah. Ikaw ba, Labs, mga anak? O kumakain ka ng ice cream?
Bakit? I don't know.
Okay, mo na yan. Grabe yung punta namin ng hospital. Kakain pa kami. Pinakita kita. Labs, okay ka na ba?
Para mas sweet ka pa.
Ano na tayo? Ay, ano na ba tayo? Sorry. Sorry, Labs. Ito na ba tayo?
Dito na po. Dito muna kami matutulog.
Kinakabahan ka na.
Oh, bukas pa naman pero.
Ah, pero kinakabahan ka na. No? Ha?
Wala. Wala kaming ano, pera.
30,000? Don't pay me 30,000.
Ay, nandun yung ano ko. Wala tayo nun.
Jollibee ka daw. Anong Jollibee sila?
Grabe ka ha.
Ah, allergies lang po.
Ha?
Allergies lang po kung meron po ba.
Akala ko sabi ko, Jollibee ka daw. Parang daw si Jollibee.
Alam ko naman.
Totoo ba yun?
Pagkakarinig ko nga din sabi Jollibee.
Oo, Jollibee.
Jollibee ka nga.
Kala po allergies lang po.
Discriminate mo yung mga buntis, ha?
Sorry po.
Kita mo, 85 kilos.
Hindi.
Ah, di ba?
80 lang po. 80 lang po.
O, kita mo, 80 lang.
Sige po.
Umawat ka pa.
Ano ka ba 80.2 ako nakaraan? Sino kuya ninyo?
Munting tahanan.
Wow.
Meron yan.
Parang kami nag-staycation, guys.
Sige, ate, oh.
Kuya, thank you.
<laughs> Yun, so dito muna kami sa loob ng ilang araw.
Staycation.
Ay, oh, ilang araw, labs, no? Bukas maanak na. So, sige. At magkakain muna kami. Ano? Oh, may lasinggero. Ano kasiga ka, no?
Uy, malili.
Mga anak ka na, gala ka pa ng gala. Saan ka punta? <laughs> Oh, sige na.
Hindi ko lang yung magde-dextrose.
Sige, siga na ako dyan.
Dapat kumain pa ako eh.
Oo nga. Oh, dat kumain.
May chance pa ako kumain.
Oh, kumain ka pa. Sige na, kumain ka pa. Labs, may 1 minute ka pa. Kain ka muna. <laughs> Please na. Last 1 minute na to. Hindi ka nakakain, bawal ka na uminom ng coke. <laughs>
Okay na lang po.
Labs, ano?
Ay, hindi kakasya siya.
Oh, ayan o. At hindi may mga ganyan-ganyan pala, no? Ah, yun na yung mga ugat, no? Ang galing, no?
Yes.
Siya pala si Master Injector.
Yes.
Si Sir Gian. Ah, Gian. Si Sir Pat?
Patrick.
Sorry na.
Ay.
Patricia sa gabi.
Yes.
Ano?
Ay,
Baka tayo maano. Kasi dahil.
Si Master Patrick Rivi.
Yes.
Rivi?
Really po, yes.
Rivi. Yan ang Master Injector. Magaling tumusok. Magaling tumusok. Magaling. Si Master.
Magaling sa bilisan. Dito, sir, ako na po.
O, di ba? Walang sakit, no? O, di ba?
Bigyan mo na ibaw.
Yun ang expertise niya.
Ulit daw.
Ulit. Hindi mauulit yan. Si ate, nang istorbo. Alas 4 ng madaling araw. De, joke lang. So, 4 o'clock na ng umaga. So, vital signs. So, maya-maya, sasalang na si Labs. Alas 8. So, yun. Tulog muna ako. Okay, Labs. Meron ka na lang. 30 minutes lalabas na si TOYO Liit. Masakit ba yung tiyan mo? Sakit?
Kinakabahan na ako.
Ha?
Kinakabahan.
Ba't ka kakabahan? Huwag kang kabahan kasi Okay. Tagal mo na itong pangarap. Di ba?
Okay, ma'am. Ano po yung masakit? Saan banda?
Nagugutom.
<laughs>
Tumutunog eh, nagugutom.
Konti na lang.
Kakaano siya, wala siyang tigil, kakaharot.
Malikot si baby. Very good.
Gusto na lumabas.
Ayun, gumagalaw.
Or kung ipapadiscard na.
Ibenta na lang kaya natin.
<laughs> Ano pong ano natin, discard na or idadalhin, uwi?
Wag na love na.
Ewan ko sa'yo, ano ba gusto mo?
Hindi na.
Hindi na iuwi ang placenta.
Baby lang yung
Usually ba inuwi yun?
Yung, lalo na po kung merong superstitious belief, inuuwi po nung iba. Pero dapat po straight home. Like, bawal po siya dalhin sa room. Kailangan po ilabas straight sa labas ng...
Tapos ililibing agad. O sige na, kayo na lang po.
Discard na lang po. Alright.
Sige.
<laughs>
Sakit na? Eh, malapit na. Gusto mo ba ako na magpanak sa'yo? Ano? Gusto mo? Bakit? Kaya kitang panakin. Ilang buwan ba tayo sa IVF? Taon. Ngayon, nandito na tayo sa delivery room. Ay, wala pa pala. Waiting room pa lang pala ito. Ito pala yung delivery room. Diba? Tagal natin ito inantay.
Alright. Lagay lang po tayo ng ano sa hair. Medyo long.
Ang galing ni baby talaga. Eksaktong-eksakto yung due date niya. Na, ang bait niya. Ang galing niya. Pero paglabas niya, mukhang napakagulo niya. Naku po. Mukhang hyper na hyper eh. Na, Rabs. Ha? Alright, tapos na sa anesthesiologist. Malapit na lang. Oh, kay kami mo. Lapit na po. Konti na lang. Schedule assist alas 8. Okay, on time tayo. So, nag-aantay na lang kami ng ilang minuto.
Buti na pa.
Dadali na si Labs doon at sinabi nga, Labs, huwag kang kakabahan. Kasi syempre sabi nga ni Doc, Ay, na si baby.
Hey, baby boy, 921.
Yay, baby! Yay! Yay, last baby.
Congratulations, congratulations.
Umiyak na.
Hinga na, Joy, hinga na.
Yay! Narinig ba naiyak?
Congratulations.
Thank you po. Yakit. Ito na. Ang mami. Ano sabi mo?
Buti di po naging labor.
Mabuti hindi mo ni-labor.
Ang laki.
Yes, sino ko siya.
Hindi umiiyak.
One si baby. 1:59. 9:20 pinako. 9:20 nilabas si baby. Our little TOYO Liit, our angel. Ano lang, ayan, ito ang aming immunologist.
Ayan.
Ayan, isa sa mga nag-help sa amin para ma-achieve namin si Toyo
Thank you.
Ayan ang baka, hindi na naman ako nang
Liit.
<laughs> Oh, lagi ka naman
sasabihin. At least tama ka, Philip.
Ayan.
tama sa akin.
Ayan, oh.
How pogi, di ba?
Oo, ayan.
Oh, very nice. Miracle. Very, very, very nice miracle for the two of you. Diba? Yan, may kasunod pa. Di ba, boss?
Oo.
Oo.
<laughs> Uwi na.
<laughs> Ayaw mo na.
Magkano bill?
Magkano ba yung bill? Baby, oh. Kahit maingay, oh. Hindi siya na, ano, oh. Oh, tingnan mo. Tira, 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 tira.
Ayan, paano na kami. Kumakain muna sila.
Sabi mo sa tenga mo, kumanta siya. Ito, kita butterfly.
Hintay natin, no? Bill na.
Sabi mo. Ay, mo sa chow pala.
Ang shoot mo pala sa ako din sa
Mabigat ba? Hindi ba nakalak?
Ate, thank you.
Okay, so labas na kami. Tapos wala na kaming pera.
Go po, boss. Okay.
Ang mahal ng binayaran.
Tigil lang po ba?
Be careful, Papi. Okay. Okay. Okay na. Hindi ba talaga kasama to? Ang mahal ng binili namin ah.
Paligo.
Ayan.
Uy, ayan na. Lalabas na guys. Nag-video pa kayo.
Papi, careful, Papi. Papi. Baby boss, ito na. Ito si baby boss. The baby boss has arrived. Si ate, oh. Oh, papasok na si Coco. Ay, si Coco. Papasok na si TOYO Liit. Malinis. Oh, yung aircon. Mainit, mainit. Oh, bawal na muna ito. May mga toys. Hindi, dito sa ulo. Napagpag na ba to? Oh. Lalapag na ang baby. Lalapag na natin ang baby. Ano tayo? Masyadong magulo yung ano. Kunin mo nga to. Ayusin mo yung saddle. Ilagay mo, ilapag mo yung saddle. Okay. Okay, si baby. Yay!
Uy, excited din to. Ay, wala siyang kaano-ano.
Saan yung pinto para yung lamig? Okay. Oh, natawa! Tinawa, natawa siya, tinawa. Oh. Smiling siya, oh.
Feel na mo na na nandito ka na ah.
Okay. So, yun. Tatapusin na namin itong delivery vlog namin. Ayan. So, dito na kami sa bahay. At syempre, magiging parents na muna kami. So, maraming maraming salamat syempre. Unang-una kay Doktora Co-Sy. Kasi sa kanya nagsimula yung process nung ni Baby Liit.
Coco, tigilan.
Tapos sinundan naman ni Doktora, ay di, ng ating immunologist na si Doc Gloria Valerio, ang aming immunologist na tumulong para mabuo si Baby kasama ni Doktora Co-Sy.
Doc Gloria. At kay
Syempre tapos nirefer niya kami sa aming perinat na si Doktora Valerie Ginto.
Valerie Ginto.
Ayan na ang aming perinat, ang nag-alaga simula after nung ilang months ka ba?
Napakagaling.
2 months? After 2 months of Co-Sy, kay Doktora Valerie Ginto na, siya na yung nag-monitor ng baby namin hanggang manganak. Tapos siya rin ang nag-refer sa aming pedia na si Doktora Cabahu.
Kaba?
Ayan, si English-speaking doktora. Hey, Doc! What's up, Doc? Ayan. So, syempre, maraming maraming pa doktor na doon sa Asian Hospital.
Oo, marami pa.
Maraming maraming salamat. So, ayun. More family vlogs para sa amin sa Loves Joy. Ayan, tsaka syempre ang baby boss, TOYO Liit. Toyo to mame. Geng, geng.